Ang laro namin ngayon ay Pinoy Henyo. Okay. Lalagyan na namin ng pulbo. Sino matatalo? Ready ka na, boy, matalo? <laughs> Ang dami. Yan. Magsusulat muna ako. Two.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo. One, two, three, Four.
Tigre.
Hindi.
Pusa.
Five. Hindi.
Aso.
Six. Hindi. Seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Kabayo. Kangaroo. Kalabaw.
Tama! Tao.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Kangaroo.
Hindi.
Mahaba ang leeg.
Nasa dagat.
Ano ka Isda.
Hindi.
Jellyfish.
Hindi. One, two, three, four, Five.
Pating.
Sa English.
Shark.
Yeah.
<laughs> Akin, lapit ka sa akin. One, two, three. <laughs> Okay. Ako naman. Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Saan nakatira to?
Dagat. One, two, three, Four, Five, six, Seven.
Isda. Pating. Jellyfish. Pagong. Tama naman ah. Pagong.
Tama! Lagot ako to. Bilang ka, bilang ka.
One, two,
Wala mo na. One, two, three, go.
Ay, meron pa.
Uy, what? Uy, ang daya mo naman. Ang daya nito. Daya naman ito. Hindi. Ikaw naman. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Saan nakatira?
Dagat.
Jellyfish.
Hindi. One. Hindi. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine, 10.
Tilapia.
11. 12.
Jellyfish.
13. 14. 15. 16. 17.
Whale.
18. 19. 20.
Talo na naman ako. Ito rin. Daya naman ito.
Hindi, napunta sa mga.
Ang daya naman nun. Go.
Tao?
Oo.
Ikaw?
1, 2, 3.
Si Mike.
Tama. Ano naman ako? Ano ba naman yan? Lagi akong talo.
Pwede pala yung pulbo nila sa mukha.
Daya naman.
Game.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi. Ay, hayop, oo.
Saan nakatira?
Dagat.
Ba't lagi sa dagat? Jellyfish.
Hindi. 1, 2,
Whale. Tao.
Hindi. 3,
Pagong.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Shark. Kalabaw. <laughs> Isda din dapat yun.
Isda ba ko?
Isda din yun. Sabi ko baga isda.
Oh, isda. Oh, isda.
O, tama ako.
Anong klaseng isda?
<laughs> Bawal yun.
Ito ka lang, kayo makita kayo ng Pasko.
Kaya naman ito. Ba't ang dami nung akin?
Malay ko.
Ano ba naman yan?
Uy, ano yun? Bawal na niya. Ito.
Daya naman. Oh.
Tao.
Oo. Ay, hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Isda. Saan nakatira?
Lupa. 1, 2, 3, 4, 5.
Lupa. As. Kita.
Ba't na?
Toy.
Naman ito.
Yan. Sa akin, toy.
Daya mo naman. Ito mo. Gaya naman. Ayoko na. Okay, bato-bato pick naman tayo.
Ayoko.
Bato-bato pick naman. Yeah. Sino matalo? Isapak. Ha. Kala mo ha. Bato, bato, pick. Boom. Talo ka.
Ito niya.
Lagot ka sa akin. Lagot ka sa akin. Ka sa akin. Huwag ka dito. Para makita naman nila.
Ang dami na. Bugo. Binagot ko dito.
Pinaghandaan ko talaga ito, love.
Hindi, ah.
Pinaghandaan ko talaga to. Game.
Ano?
Go! Ay, wait, wait.
Ah, talo ka.
Isang bagsak lang kasi.
Ah.
Talo ko ah. Game, game. Game na to.
Dapat ganito.
Game na. Game na agad. <laughs> Game na agad. Sino matalo dyan?
Oh.
Ay, ayaw ko na. Ayaw ko na.
Ano ba yan?
Uy, uy. Ayaw ko na. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang.
Ayaw ka na.
Goodbye.